Hello guys! For today's video is nandito na naman tayo sa isang lugar na kung saan naghihintay ng ating napakabuting customer. Okay. Ito yung dadaanan namin guys papasok. Tapos yung bahay nila nandun pa sa pinakadulo ng bukid. Ayan, may baka. May palayan. Kaya hindi mo masabi na talaga kang mga riders safe sila. Kasi yung isang paa nila talaga naiiwan na yun sa hukay. Kasi nga siyempre hindi mo maiwasan. May mga masamang tao na ganun. Kaya pag dito na lugar na to, kailangan maaga ka dito. Kasi pag gabi ka na, yan mga dadaanan mo, kagubatan. Yan, yan, palayan, lahat na yan. Oh. Kaya minsan, shout out sa mga customer dyan, sa mga mahilig mag-order dyan, na pagdating sa dulo ng bundok, ika-cancel yung order, isipin nyo naman yung gas namin. Kasi apakamahal na ng gas. Oh. Tapos yung tag 5, tag 5 po namin ay kunting-kunti lang yun. Paano po kami? Talong-talo po kami. Sana naman po, wag nyo naman po ipakancel yung mga order nyo. Maawa naman po kayo sa mga rider nyo. Kahit gaano pa naman kalayo yan, gaano tatawid pa kami sa ilog, sa sapa o sa ano pa dyan, ihatid namin yan. Basta tanggapin nyo rin ng maayos. O ika-cancel nyo naman ho, pakisagot naman ho ng tawag namin para hanggat nandito pa kami sa tabing daan, hindi pa makapasok sa liblib na lugar, mai-cancel na ho namin yung order nyo. Maraming salamat po. Thank you for watching.